Hello mga chismosa! Kumusta naman kayo dyan? Kumusta ang buhay? Marami na bang naichismis, ha? <laughs> Joke lang. Ito naman. Eto na nga po, gagawa ako ng peanut. Dahil paborito ito ng aking mga anak. Puro na lang kasi bili dyan sa tindahan. Tapos, ang bilis maubos. So, naisipan ko na gumawa na lang ng peanut. Ayan. Halo ng halo. Kailangan nating haluin kasi pag hindi mo hinalo, nako, masusunog lang yan. Kaya dapat bantayan mo. Huwag mong hayaang mag-alab at mag-init yang nararamdaman mo. Baka mamaya masaktan ka. Kapag nasunog yung mani, sige ka, mapait yun. Kaya dapat bantayan mo. Ha? Bantayan mo yung niluluto mo. Hmm, huwag ka mag-overthinking dyan. Mani yung vlog natin, ha? Okay? At ito na nga, malapit nang maluto. Naaamoy ko na yung bango ng mani. Hmm, ang sarap nito talaga. Alam nyo ba, paborito ko rin talaga tong mani. Lalo na yung inadobong mani. Tapos lalagyan ng napakaraming bawang at napakaraming sili. Ah, pagkasarap talaga nun. Noong bata pa ako, ha, kwento na lang din ano. Napakahilig ko talaga dyan sa adobong mani. Alam nyo ba yung one-fourth na mani? Kaya kong ubusin yun. Pero, nung nagkaroon ng sakit yung tagiliran ko, nako, tinigilan ko na yung pagkain ng mani. Nakakadala. Napakasarap ng mani pero pagka eh, sumobra ka eh, di rin maganda. Ayan, okay na to, kulay brown na. Pwede na nating lagyan ng asukal. At syempre, di natin kalilimutan yung butter. Isa rin kasi yun sa nakakapagpalinamnam ng peanut butter. Ayan. So, pinalamig ko muna ng konti, saka ko inilagay itong butter at yung asukal. Ito kasi yung nakita ko sa YouTube. So, first time ko nga gumawa, no. Nood-nood muna tayo ng YouTube. Gano'n naman talaga, di ba? Manonood muna tayo sa YouTube bago tayo gumawa. O, di ba? Ang paglagay ng asukal, uh, tinansya ko na lang yan kasi Hindi ko naman alam kasi kung gaano kadami talaga. <laughs> Tutorial tapos di alam no, charot. Eh, ganun nga, diba? Nanood nga lang tayo sa YouTube. So, kumuha lang tayo ng ideya, diba? At yan na nga, ayan, halu-haluin muna natin para mag-mix yung asukal. Ayan, halo lang halo. Konting tiyaga lang talaga. Ayan, di na nga natunaw agad yung butter kasi medyo hindi na siya gaanong mainit. Pero matutunaw din yan mamaya kapag inilagay na natin dun sa ating gilingan. Ayan. Halo lang halo. Para paglagay natin dun eh, hindi na siya magbuo-buo. Ito nga palang mani na niluto ko ay kalahating kilo lang. Tapos, dito sa amin kasi, may nagtitinda ng mga butter. So, bumili ako. ten pesos lang. O, diba? Nakatipid ako. Ayan, halo-halo lang natin. Yan, okay na to. So, ilalagay ko na sa aking blender. Opo, dito ko po gigilingin yung mani. Yan. So, sa tingin ko naman is kaya po to kasi itong blender ko na to ay panggiling talaga ng yelo. So, sana hindi mag-overheat. <laughs> So, ayan. So, ilagay na natin. Hindi ko muna ilalahat ito kasi baka mamaya hindi kayanin ng blender eh. So, konti-konti lang muna yung paglagay. Ayan. Isa pa.
Na ano doon sa gitna. Sira. Ay, kunti na din. Kunti na. Kunti na. Tingnan mo. Kaya lipat-lipat.
At ito na po, nadurog na. Ayan. Ayan, nadurog na. So, kung kanina po, parang dry ano po, nilagyan ko kasi ngayon ng konting mantika, kaya ano, para hindi mahirapan yung blender na durugin yung mani. So, ayan, nadurog na po. At ito na nga. Ayan, ang sarap-sarap po nito guys. So, subukan nyo po para di na kayo bibili. Thank you for watching.